Sure, dito tayo sa aming lugar. Ayan, bibili ako ng halaman. Ayan, ang ganda ng mga halaman dito. Ayan, saan tayo? Bibili tayo ng mga tatanim natin. Bali mga prutas po ang in-order ko rito. Ay, wala na yung mga orchids nila. Benta na. Ayan. Maganda rin mga halaman nila rito. Ayan, mga treasure, oh. Bali, ang kukunin natin dito is puno. Mga markot. Ayan. Kung gusto niyo bumili, oh, dito lang po yan sa proper. Yan, harap ng sport complex. Yan po. Mo-order tayo ng lansones, rambutan, at orange. Nakakuha na tayo ng kalamansi, mga treasure. Ito, oh. Pabili na tayo ng isa. Yan. Para madali mamunga. Ayun lang wala sa aming bakuran. Ayan, maganda rito mga treasure, oh. Marami kang mabibiling gamit. Bibili na rin tayo ng lupa. Nga, may tinda rin silang ano. Ba't sa gamot na ito, serpentina. Ayan. Pasal tayo rito.
Meron po ba tayong lemon, lansones, pati rambutan?
Ayan. Mga gamit, mga treasure. May kasiyahan doon mga treasure. Kaya medyo maingay. Di muna tayo sa halaman mga treasure. Hindi pa ako uso ngayon, hindi ko pa nahiligan. Puno-puno muna tayo mga treasure. Yung pakikinabangan balang araw.